Oh, Eloisa, come in.
Doña Hilaria, pinapabigay po ito ni Ma'am Margot.
Oh, thank you.
Kung wala na ho kayo iuutos sa akin, mauna na po ako.
Eloisa, sit down. Salamat nga pala sa regalo mo kay Bobby.
Ay, wala ho yun. Maliit na bagay lang po yun. Nung nakita ko po kasi yung eroplano, alam kong matutuwa po si Bobby.
Nakita ko talaga, niyakap ni Bobby si Eloisa. Hindi naman dati ginagawa ni Bobby yun, di ba?
Hindi ba niya tinulak si Bobby? Hindi ba siya nailang o naasiwa?
Di ganun ang kita ko. Parang ang normal eh.
Thank you, thank you, thank you. Alam mo, gusto talaga kitang ipatawag. Marami akong gustong sabihin sa'yo. Oo. Ako nagplanta ng pera sa drawer mo. Sinadya ko talaga yun because I want to test you. And I'm impressed. Natuwa ako nang sinauli mo yung pera. Walang labis. Walang kulang. Napatunayan ko sa sarili ko na hindi ako nagkamali sa pagkuha sa'yo. Hindi ka lang masipag at matalino na pagkakatiwalaan ka. And I like that in a person. And because I like you, I have a new offer for you. Of course, dito ka pa rin magtatrabaho. Pero, balak kitang i-promote.
Oh, salamat ho.
Huwag ka muna magpasalamat. Hindi pa ako tapos. Gusto ko ring ibalik na sa inyo ang lupa. At plano kong burahin na ang utang ng pamilya niyo sa akin. Willing akong gawin lahat yan kung pakakasalan mo ang bunso kong anak, si Bobby.